Wala bang uga yung gulong sa likod? Wala naman.
Nababaklas. Intact naman yung ano, tornilyo.
Ay, boss, anong naramdaman mo nung may umangkas sa likod mo? <laughs> Pabangking tayo nun.
Kinilig ako eh.
Ha?
Kinilig.
Kinilig. <laughs> Magaling din yung umangkas sa'yo eh, no?
Oo eh.
Marunong eh. Sabi siguro sa akin, ah, wag doon sa ADV, may asawa na eh. <laughs> Doon ako sa binata, sa naka-NMAX. <laughs> Gulat ako eh. Sabi ko, hindi naman nalalayo saan to si Boss Robin eh, kahit anong hataw ko. Sabi ko, oo.
Dalawang beses kasi yun. Nung kasing yung kulit tayo kasi
Oo. Ano ba yung motor nun? Aerox yun eh, no?
ay nasa unahan Mayamas.
Aerox, no? Aerox tapos may isang naka-Mio. Pag overtake ko, sabi ko makakasunod ka naman. Kung di ka kaliwa, kanan ka ma-overtake. Sabi, pag silip ko, wala ka na, oh. Tapos yun nga, kinilabutan din ako doon sa kwento mo, no?
Yun nga.
Sabi mong, hindi, totoo yung kwento rito, may sumasampa <laughs> rito. Tapos sabi ko, ano yun?
Sa ano, sa Jessica Soho.
Oo. Sabi ko, babae yung sumakay sa'yo doon. <laughs> Babae. Babae. Ayaw sa akin. Ayaw sa akin, may asawa na to. Yung sa ano tayo, sa nakaitim na nmax. Yan, hot choco. Ano to, bulalo, no? Yan.
Lakay.
Lakay, bulalo. Yan. Okay. Ciao muna. Ayan, 103.5 kilometers, halos nakalahating tangke. Okay. Sir. Thank you.
Ilang litro ulit yun?
Yan, 180.4. Naka 180.4 kilometers na ako. One bar natira. Ayan. One bar. Subukan natin kung
184?
mapuno kaya sa 500 pesos. 6.5 liters. Oh, tumigil na si ate. Uy, kaya pa yan. Kaya pa.
Sabihin nung naabot ka ng ano, 8 liters pala yun.
Ha?
8 liters.
Oh, 8 liters. Pero ayoko na sagarin, baka masira yung fuel pump.
Malaki.
Okay na. Ilan siya? 6.8 liters sa 180.4 kilometers.
Bakit?
Okay, nakauwi na. Ilan ang tinakbo? 208.4 kilometers.